Happy Friday, beautiful people! Mag-aalas sais na nga nang bumaba tayo at tumiretso kagad si Mama sa kitchen para magluto ng chicken noodle soup at sinamahan natin yan ng isang pirasong egg. Pagkahipo ko nga sa ating swimmer ay medyo masama nga ang kanyang pakiramdam at nang chinek natin ang temperature ay meron nga siyang lagnat na umabot ng one hundred point two. Habang inaantay nating maluto ang noodles, ako na rin ang nag-unload ng mga clean dishes. Dahil hindi nga maganda ang pakiramdam ni Bunso, ay si Mama na lang ang gumawa niyan para nga tayo ay magkaroon ng space at luminis ang ating kusina. Hindi ko maalam kung ano talaga ang nangyayari dahil kakagaling lang ng ating bunso sa pagkakasakit from last week. At eto na naman. At pagkatapos nga nating ma-unload ay luto na nga rin ang kanyang chicken noodle soup, kaya naman nagpalamig na rin ako para sa kanya. Hinandaan ko rin si Daddy ng kanyang babauning coffee for work at eto na nga, nilagyan lang natin ng konting kanin yan. Inakyatan ko na nga siya sa itaas at siya na daw ang kakain yan at bumaba naman tayo sa kitchen at nagpakulo tayo at nagpalambot ng beef cubes na gagawin nga nating nilaga. Gamit nga ang Instapot, iniwan lang natin yan for forty-five minutes at tinimplahan ko na na rin. Nag-brew lang tayo ng ating black coffee at bumaba na rin nga si ate at nag-toast lang siya ng waffle with Nutella habang si mama nga ay nag-e-enjoy ng kanyang black coffee. Sabi ni J J ay okay lang daw na maiwan siya sa bahay dahil tatlo nga lang ang ating pasyente ay susubukan nating makauwi bago mag alas dose. Nag-almusal lang tayo ng mabilisan at eto na nga ang isang piraso nating pandesal na pinalaman na natin ng Nutella at talaga namang napakasarap at perfect na perfect yan para sa ating black coffee. Inihanda ko na nga ang aking computer at work bag at hindi ko nga namalayan na kinuha ni ate ang aking cellphone at ayan na nga. Kapag nasa mood ay selfie ng selfie at post ng post sa camera, kaya naman, edi wow siopaw sa aking panganay. Nakaalis na rin pala si Daddy at ako nga ang naghatid kay ate sa school. Sa mga oras na yan ay tulog na nga ang ating bunso at napainom ko na rin siya ng gamot. At yun nga ay every six hours. Pagkahatid ko nga kay ate ay diretso na din tayo sa trabaho. At dahil pasado alas otso na nga ay napakarami na ng tao sa kalsada at nandito nga tayo sa interstate, kung mapapansin ninyo ay marami na din sasakyan. Medyo lutang pa nga tayo at pinag-isipan ko munang maigi kung anong badge ba ang isusuot natin for today's visit.
At nandito na naman tayo sa countryside. Kung mapapansin ninyo nga ay wala na halos bahay dyan at puros taniman na nga yan ng mais. Medyo malayo nga rin ang ating travel. Ang ating first patient ay almost forty minutes sa ating bahay. Mabuti na lang talaga ay hindi tayo busy for today's video at mabilis lang din tayong natapos sa ating mga visit. Habang nagda-drive na ako ay nag-aalala din ako sa ating bunso dahil baka nga kailangan niya na ako sa bahay para siya ay kumain. Dalawa nga ang pasyente natin sa countryside at nag-drive na tayo ulit pabalik sa city para kitain niya ang ating last patient. At kung nakikita niyo ang malalaking truck na yan, medyo nakakatakot nga ang drive natin kapag interstate dahil mabibilis din ang kanilang takbo at dahil wala tayong baong coffee, medyo antok pa rin si Mama. Pagkadating nga natin sa ating last patient ay nagpalit na naman tayo ng batch. Medyo malayo nga ang ating napagparkingan kaya naman habang naglalakad si Mama ay for the video na naman para meron tayong mai-content for today. Pagkatapos nga ng ating last patient ay nagmadali na tayong mag-drive pero pumunta muna ako sa store para bumili ng ilang gamit na ating kakailanganin sa pagluluto gaya ng mushroom at etong ang beef jerky sticks na babaunin ni Bunso for swimming, honey para sa sore throat ni J J at ang nakasale nga na chicken noodle soup. Normally price yan for one dollar forty at nakasale yan for eighty-nine cents ngayon kaya kumuha tayo ng twelve packs. Nagugutom na rin nga si Mama kaya naman nagpapak na muna tayo ng ilang piraso ng ube cookie. Pagka-uwi ko nga ay tinanggal ko muna ang aking jacket, syempre pa dahil galing tayo sa trabaho at in-unload ko na din ang aking pinamili. Meron din akong nabiling ice cream para kay ate at eto na nga disinfect natin ang ating mga dinaanan para siguraduhin na mamatay ang mga virus. Ang tanghalian ko nga ay ang matira pa nating ham sandwich na binao nung Sunday sa volleyball tournament ni ate at hindi ko maya nakain. Inilagay ko lang yan sa freezer at tinefrost ko nga yan today. Ininit ko na din at dahil sayang naman. Nagpaluto nga ng dalawang piraso na Lucky Me Pansit Canton si J J at sinamahan ko rin yan ng dalawang hard-boiled egg para naman meron siyang protein for today. Papainumin ko rin siya ng gamot kaya naman kailangan talaga niyang kumain. Alas onse trenta na nga nang tayo ay matapos magluto at inakyat ko na nga yan sa kanya. Pero bago ang lahat dahil gutom na si Mama ay tumikim muna tayo ng dalawang subo. Eto na nga't binabalatan ko na din ang ating hard-boiled egg at yan nga ang request niyang kainin ngayong tanghalian.
Talagang nagmadali si Mama sa kanyang trabaho for today at mabuti na lang ay nakaabot tayo sa bahay bago mag alas dose. Ayan na nga ang ating pasyente, mabuti na lang talaga ay nakakain pa rin siya kahit hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Mag-aalas dose kinse na nga at eto na ang ating tanghalian na ham sandwich na kapares ng ating pineapple mango juice. Wala na din tayo kasi natirang mga ulam kaya naman naisipan ko na kainin na nga ang isang pirasong sandwich na ito dahil ayaw na ayaw ko talagang nagtatapon ng pagkain dahil yan ay grasya at sayang naman. Pagkatapos natin kumain ay tumindig na naman si Mama sa kusina para maghugas na ng ating pinaggamitan na mga kawali at kung ano-ano pa. Hinugasan ko rin ang strainer na ginamit natin para sa pansit canton dahil hindi nga yan pwedeng ilagay sa dishwasher. Ang araw na to ay busy-busy na naman para sa inyong pamilya, Mama. Eto na nga ang pinakuluan natin na beef nilaga at itinransfer ko na din yan sa container. Mabuti na lang talaga ay hindi na natin kailangang bantayan pa ang pagluluto nito dahil gamit nga ang Instapot, one click lang ay ready na rin. Natapos at naubos na nga ni J J ang kanyang pananghalian at napainom ko na rin siya ng gamot sa mga oras na yan. At niloload up ko na nga rin ang kanyang pinagkainan sa dishwasher. Tinapos natin ang araw at nanood nga tayo ng Matilda the Musical at medyo gumanda na nga ang pakiramdam ni Bunso kaya kasama rin siya. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat for watching. Remember, family time is always the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!